Consummatum est.
Ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayong mga nauna, tayo na may lakas, tayo na may kakayahang lumaban. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ina ng Katipunan, pinauubaya ko sa iyo ang desisyon na gawin kung ano ang sa tingin mo ang nararapat.
Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Di naman kami nagkulang sa aming
Mga kapatid, hanggang kailan tayo magtitiis?
Di ka namin isusuko
Inaangkin ang ating ani, inaagaw ang ating dangal, binubusabo sa sarili nating bayan.
hindi ka
Ilabas niyo ang inyong mga sedula.
Huwag niyong tapakan ang katarungan.
Punitin ang mga sedula.
Kapangyarihan
Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
Kalayaan para sa atin!
Kalayaan! Katotohanan, ang kadiliman ay ibabagsak.
Sugod para sa kalayaan!
Sugod! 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 Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo?
Hindi kami alipin. Kami ang mga anak ng bayan, handang ipaglaban ang kalayaan.
Ang kadiliman ay ibabagsak.
Nagsisilbi katapat. Nagsisilbi katapat.